Maraming maraming salamat, Sis Dia Balin and family. God bless!
God
Nandito na naman ako! At syempre, meron na naman akong ibibigay dahil meron tayong mabait na sponsor. <laughs> Grocery para kay Kuya Rudy, sponsored by Sis Dia and family. Tingnan natin. Huwag ko magbukas. <laughs> Ay. <laughs> Tingnan mo, paano siya magbukas. Ayan, grocery para kay Kuya Rudy. Bigay ng ating sponsor, Balin Family. Ilabas mo isa-isa. Tingnan mo, wow. Ilagay mo dito sa upuan. Ay, dami ah. Uy, dami. <laughs> Kumakain ka ba ng Payless?
Opo.
<laughs> Wow. Wow, dami ah.
Dami po.
Sobrang bait ng sponsor ko na yan. Shout out Balin Family. Sis Dia. Oh. Kumakain ka bang sardinas?
Opo.
<laughs> Wow. Dami! Wow! Parang ang kwan ata ng ating sponsor, magtinda ka na ata ng ano ah, sari-sari store.
Opo.
<laughs> Galing. Ano sasabihin mo sa ating mahal na sponsor?
Thank you po, Ate Dia Balin Family. Nagpapasalamat po ako. Binigyan niyo po ako ng maraming grocery po, ate. God bless you po, ate. Marami na naman pong panggawat po, ate. <laughs> May pangulam na po kami ng pamilya ko po, ate. Good health po. Huwag po kayo magsawa po. Natulungan niyo po ako, ate. God bless you. God bless you po.
Masaya ka ba, Kuya Rudy?
Opo, masaya masaya po.
So, ayan. Maraming maraming salamat po sa aking sponsor, Sis Dia Balin and family, na walang sawang tumulong sa mga nangangailangan na katulad ni Kuya Rudy. Sobrang supportive nyo dahil nandyan kayo palagi. Sana huwag kayong magsasawa na tumulong pa sa mga mas nangangailangan. Bumubuhos ang blessings kay Kuya Rudy dahil na rin po sa mga mababait kong sponsors. Sana wag po kayong magsasawa na tumulong. God bless you all and good health. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat, Sis Dia Balin and family. God bless!
God bless.